So yan mga idol, what's up? Palipad tayo ng mga bagong gawa. Ito, jet ski natin, paliparin natin mga idol. Nandito kami sa Tanap mga idol. Kami magtitest fly ng mga bagong gawa. Ito oh, mga idol oh. Sama natin si Boss Jomel mga idol. So yan mga idol. Kung kayo kapag napataas na natin yung mga to, wala mag-video sa amin mga idol eh. Subukan natin. Eh, magpapalipad na naman mga idol. Update ko na lang kayo mga idol kapag pataas na natin itong mga to mga idol. Ayan mga idol, what's up mga idol? Dito na sila makmak mga idol. Nandun na yung mga saranggola natin, apat mga idol oh. Sa taas. Update lang mga idol, wait lang. Uh, update ko kayo. Ay, papakita ko mga idol. Yan na po yung mga ating saranggola.
Sumabit!
Yan mga idol. Ayun, ayun, ayun. Magulo yung isa. Up!
Sumabit oh!
Saan?
Sumabit!
Saan?
Sumabit!
Para sumabit! Dito ka! Dito ka, mabagtas yan.
Sumabit oh, gago!
Dito ka, dito ka, palit kayo doon.
Wala na. Ang tangkin! Ito, Jomel! Ito, tuwili ka nga dito. Ang tangkin!
Di, palit kayo. Palit kayo pare.
Di ka nga ma may goyo doon.
So, wait lang mga idol.
Tangkin, tangina.
Doon, doon ka na. Abante ka na doon ah.
Masaya na to. Ayaw ko na.
Wait lang mga idol ta. Wait lang, hawakan mo muna. Tataas natin yung saranggola mga idol.
Sige na, okay na to.
Mga idol oh. <laughs> Kawawa naman si Potpot mga idol. So, wait lang mga idol. Papakita ko kayo ulit mama. Ay, papakita ko ulit mga idol. Kasi walang magbibideo sa atin mga idol eh. Yan, mga idol. Ilagyan natin ng itong uh, lakas ng hatak mga idol. Yung saranggola natin oh. Oh, dumikit na. Wala na hangin. Wala na hangin. <laughs> Ah! Dito, dito na lang. Okay mga idol. Wait lang. Oh. Yeah! Oh, mga saranggola mga idol no. Lilikot. Yun, Batman, Spider-Man, ating jet ski na black. Yung ating bisda mga idol. Yun oh, wala na hangin. Uy.
Ayan, nagwawala. Pag tinatamaan ng hangin, nagwawala sila mga idol. Ayun, lilikot mga idol. Ay, puta. Pare! <laughs> Sabitan na. Ay! Mga idol, hinawakan na ni Makmak ng ating saranggola mga idol yun. Yung isa naman mga idol yun, sa taas mga idol. Kikita nyo ba? Hindi natin makita mga idol, wait lang. Sige mga idol, ating tora-tora oh. Yan yung ating bisda. Ayun mga idol oh. Taas na mga idol. Sobrang taas na mga idol. Yan naman yung Superman at Batman mga idol oh. Yan, kay Boss Jomel yung mga yan. Ayun, si Boss Makmak. Yan ating tora-tora mga idol oh. Yan mga idol ang kanyang tali mga idol. Sobrang lakas ng hangin mga idol. Yan oh. Yung tali natin mga idol oh. Oh, gumagalaw yung mga bat bato oh. Oh, mga idol, sobrang lakas. Ating tora-tora mga idol oh. Ganda lang mga idol ang ating saranggola. Ang dami. Saranggola ni Boss Jomel yung dalawa, Batman at saka Superman mga idol yan oh. Ayun naman sa akin, bisda. Taas na saka itong tora-tora mga idol. So yan mga idol. Hanggang dito na lang muna ating video mga idol. Maraming salamat sa nagsusubscribe sa akin. Pakikuha na lang sa bell button para updated kayo sa aking mga next video mga idol. Yan mga idol, maraming salamat. God bless.